Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. 10 pieces mga idol ko for only 61 pesos. Meron na po kayong non-slip and durable clothes hanger mga idol ko. So ito mga idol oh, non-slip. Ang ganda mga idol, 61 pesos lang mga idol ha, 61 pesos lang. May matibay ka ng hanger. Mga idol, ang ganda oh. Ayan. Ganda mga idol. Siya nga pala, marami pa tayong ibang kulay nito. Nasa basket lang natin yan mga idol ko ha. Nasa basket natin yan sa ilalim ng video. Okay, ilalagay ko yung link nito. Sa mga gustong umorder nito ay ilalagay ko yung link, idol ko, ng hanger natin sa basket natin. So umorder na kayo mga idol ha. Baka maubusan pa kayo kasi sobrang benta talaga nito. Okay, bye!
Simbolo yan sa samahan. Pag nakikita kang puro ganyan at mayroong profile pangalan niya, isa yun. May mukha, isa yun.